Isa ka ba sa mga Pinoy na sawa na sa buhay bilang empleyado, sawa na sa traffic at sa mga bida-bidang katrabaho, at sa boss mong laging bad trip? Bakit di mo subukang magnegosyo? Yes, negosyo ang solusyon dyan. Kaso baka di ka pa nagsisimula ay pinanghihinaan ka na agad ng loob at di alam kung paano sisimulan at kung ano ang produktong iyong ibibenta? Pwes, don't worry, dahil alam mo bang may mga tao sa mundo na kung ano-ano na lang ang binebenta? As in, legit mga kabaliwan na parang, "Hala, binenta mo yan?" Well, ready ka na ba? Kasi ngayon, pag-uusapan natin ang mga kakaibang bagay na naibenta ng mga tao. Una, hangin ng celebrity? Yes, you heard it right. Noong 2015, may nagbenta sa eBay ng plastic na nakasil na may lamang hangin galing umano sa concert ni Kanye West. Umabot ang bid sa 65,000 dolyar hanggang sa tinanggal ito ng eBay dahil sa patakaran nito laban sa pagbebenta ng di konkretong bagay gaya ng hangin. Ito pa, pangalawa, ghost in a jar. May isang lalaki na nagbenta ng supposedly multo sa isang garapon sa eBay. Pero sabi niya, wag niyo daw buksan, baka lumabas. Tapos ang dami pa ring nag-bid? Like seryoso? Sa sementeryo nga libre lang eh. Pero maraming nagsabi na ito ay isang hoax or viral stunt lamang. Pangatlo, may isang lalaki sa US, si Jim Nelson, na nagbenta ng space sa likod ng kanyang ulo para gawing tattoo advertisement. As in, parang for rent ang balat niya. Binayaran siya ng 7,000 dolyar ng CI Host, isang web hosting service. Parang walking billboard. Pang-apat, utot for sale. Nakakatawa ba? Pero tunay ito dahil si Stephanie Matto, isang content creator at dating reality TV star. Noong 2021, nag-viral siya dahil nagbebenta siya ng utot na nakaimbak sa jar, aka fart in a jar. Ibinenta niya ang utot niya sa halagang 500 dolyar per jar, around 28,000 piso. Umandar ang business at kumita siya ng higit sa 200,000 dolyar, over 11 milyong piso, sa loob ng ilang linggo. Panglima, artist's shit. Yes, dumi ng tao for sale. Nakakadiri man pero buminta ang pakulo na to. Noong 1961, si Piero Manzoni, isang Italian artist, ay naglata ng dumi umano niya mismo sa mga lata at tinawag ito bilang artist's shit. Gumawa siya ng 90 lata. Bawat isa ay may label na "Artist's Shit. Contents 30 gramo net, freshly preserved. Produced and tinned in Mayo, 1961."
Pang-anim, Gamer Girl Bath Water. Yes, literal na tubig mula sa kanyang paliguan. Noong Hulyo 2019, inilunsad ni Belle Delphine, isang internet personality at cosplayer, ang tinatawag niyang Gamer Girl Bath Water sa halagang $30 bawat garapon. At ang tanong, may bumili ba? Ang sagot ay oo. Sa katunayan, agad itong na-sold out sa loob ng 3 araw. Ayon sa mga ulat, nakabenta siya ng humigit kumulang 600 na jars na nagdala ng kabuuang benta na 18,000 dolyar. At ang last but not the least, cutter na ginamit sa pangangalakal. Di man ito kakaibang bagay ngunit mapapasana all ka na lang sa presyo ng cutter na to. Noong Hunyo 10, 2025 na ibenta ni Imburnal Girl ang cutter kay Boss Toyo sa halagang 10,000 piso matapos siyang mag-viral online dahil sa paglabas sa imburnal dahil umano sa nahulog niyang cutter na ginagamit sa pangangalakal, at lalo pa itong nag-viral nang mabigyan ng DSWD ng 80,000 piso na financial assistance. So ayan na nga, sa panahon ngayon, kahit ano pala pwedeng ibenta, basta may kumagat. Kaya ano pang hinihintay mo, ibenta mo na yan. Huwag ka nang mahiya. Pero tandaan, ingat-ingat din sa pagbebenta. Ano sa mga to ang willing kang bilhin o ibenta? Or may naisip ka bang mas weird pa? Hanggang dito na lang muna ang video na ito. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa mga kaibigan mo. Maraming salamat.